Hey, what's up? Good morning. Another day, another videos for today. Good morning, Motorpool Garage 1. Ayun mga boss idol, Puso Super Great Tractor. Ang problema nito, hadstarting mga boss idol. Ayan o. Kita naman natin yung filter mga boss idol. Sira na siya. Sira na siya tapos masyadong marumi. Ayan o. Kalawang na yung loob mga boss idol oh. Puro kalawang. Kaya hadstarting siya. Ayan, may bago tayong pamalit. Papalitan natin ang bago yan. Ito ang housing niya no. Dito siya nakakabit. Detread lang yan mga boss idol. Ang makina nito, sa mga nagtatanong kung may 10M20 ba talaga. Ayan ang patunay mga boss idol. <clears throat> Ayan o. 10M20 puso ang kanyang makina. Malaki, malaki yan mga boss idol. <clears throat> Lininis din natin yung kanyang screener. Marumi din. <coughs> Marumi rin ang kanyang screener. <clears throat> Ganon din yung kanyang transmission nito mga boss idol oh. Malaki din yan kanyang transmission. Oh. Ayan pa yung kanyang hose, linya ng tubig galing sa radiator. Dito umiikot yung kanyang tubig. Ito yung pinaka oil cooler ng tubig niya. Ayan. Sa puwitan ng transmission. High in low nga to yung transmission niya. Malaking transmission yan mga boss idol. Ayan, kung matatandaan nyo, yan, ito ang in-overhaul natin, general overhaul natin nung nakaraan taon. Makina tsaka transmission.
Ayan mga boss idol, ito nga yung pangbiyahe natin ng Isabela at saka Bataan, mga matataas na ahon. Ayan mga boss idol. Tapos kung nagustuhan niyo yung ating video, pa-follow na lang, like and share.